Good day mga ka-Armstrong, welcome back to my channel. Sa bidyong ito ay ang pangalawa at huling yugto ng panayam ng Cinema 1 Documentary Team dito sa Milan, Italy, na kung saan ang dalawa pang OFW dito ay maghahayag ng kani-kanilang experience o istorya ng kanilang buhay at kung ano na ba ang nangyari sa kanilang pakikibaka sa bansang Italy. Pero bago natin umpisahan ang video, baka pwedeng tulungan at click ang subscribe button and hit the notification bell, like, share, and comment guys. Sabay-sabay na nating panoorin para malaman ang naging buhay pa ng dalawang OFW pagkatapos ng intro.
Pinoy po kayo?
Ay, opo.
Hello, gano'n na po kayo katagal po dito sa Italy?
15 years.
15 years na. Ma'am, pwede po kayo magpakilala po sa camera?
Ako po si Rovelyn, meron akong tatlong anak at nakatira na ako dito sa Italy for 15 years.
Ma'am, paano mo na-realize kung ano talaga yung mga kailangan mo?
Na-realize ko nung ako ay nasa Pilipinas pa, nung ako ay empleyado. Kasi sa Pilipinas, kahit na maayos yung trabaho mo, kulang pa rin yung sahod. At saka nung time ko, hindi lang sahod ang kulang. Wala akong oras sa family ko kasi dun sa work namin, New Year lang yung walang pasok. So pumapasok ako ng Biyernes Santo, ng Pasko. Then may mga panahon na ako na yung dinadalaw ng asawa ko at anak ko sa work pag weekends doon. Oh, na-realize ko na hindi ganito yung buhay na gusto ko. Doon ko na nabuo yung pangarap ko na gusto kong maging full-time mom na kumikita sa negosyo. Pero syempre wala akong pang-capital, doon ako nakapag-decide na mag-abroad. Noon ang plano ay mag-abroad ako, mag-iipon, and then uuwi sa Pilipinas after 5 years. Magnenegosyo ako kahit na babuyan lang doon sa bakuran kasi laking bukid naman ako eh. So ganon. And then nung nakarating ako dito sa Italia, pag bagong salta, tinatanong nila, oh, may trabaho ka naman pala sa Pilipinas, bakit nag-abroad ka pa? Pero ako, kung ano yung nasa puso ko, sinasabi ko talaga yon. So sinasabi ko yung dahilan ko na gusto kong mag-ipon and then uuwi, magbe-business sa Pilipinas kahit na babuyan lang. Sabi nila, ang daming nangarap niyan, ang daming nagsabi niyan, pero wala namang nakatupad.
Pinagtatawanan nga nila ako noon eh. Pero ako, pinanindigan ko yung aking pangarap.
Okey po. Nung nagpunta kayo ng Italy, ma'am, parang ano po yung anong klase ng pagmamahal yung natagpuan niyo po dito sa Italy?
Dito sa Italy, mainit na pagmamahal ang naramdaman ko dito sa mga taong nadatnan ko at saka sa Italia mismo. Kasi dito nung pagdating ko, ang August pala dito, summer, kahit na hindi ka pumasok ng isang buong buwan, may sahod pala. So yun palang natuwa na ako kasi yung pinanggalingan ko, iba yung sitwasyon. And then, nagkaroon ako ng kaibigan, ang sabi niya sa akin, 5 years na malayo ka sa family mo ay napakahaba. Sabi niya, so nag-decide ako na kuhanin ko na lang yung family ko, yung asawa ko at anak dito. Na madadatnan mo dito, hindi mo kailangan pumili. Ang isa sa pinakamalaking nabago sa akin ay yung pananaw na dati kasi ang akala ko pag nag-abroad ako, isang ano lang, magtatrabaho, empleyado, ganon. So nung nandito ako, na-realize ko na pwede din pala tayong magnegosyo dito. So ang ginawa ko, habang nag full-time na trabaho ako, sa gabi o kaya madaling araw, nag-aral ako paano magtayo ng negosyo.
Okey po. Ma'am, sabi niyo nga po 'di ba, talagang pangarap niyong magkaroon ng mas magandang buhay na magpunta dito sa ibang bansa, ganyan. Paano niyo po dito sa Italy, paano niyo po mas minahal yung sarili niyo?
Mas minahal ko yung sarili ko dahil dito kasi natupad yung pangarap ko na akala ko sa Pilipinas lang, ganyan. So yun, nung natupad ko yung pangarap ko na maging full-time mom, na magkaroon ng business, kumikita sa business, doon mas minahal ko yung sarili ko kasi mas marami palang, parang mas fulfilled ako. So kahit na nandito pala tayo sa Italia, pwede pa rin tayong mabuhay ng gaya nung kung ano man ang pinapangarap natin sa Pilipinas, magkaiba man yung lokasyon.
Okey po. Ma'am, ano pong message niyo sa mga Pilipino na gusto pong magpunta ng Italy or ng ibang bansa para makamit din yung pangarap nila gaya niyo?
Ang maipapayo ko sa mga nangangarap na mag-abroad dito man sa Italy or sa ibang bansa, na pagdating nyo doon sa abroad, yun, huwag kayong mamimili ng trabaho kasi iba talaga yung sitwasyon. And then habang kayo ang nagtatrabaho, huwag nakafocus lang sa trabaho kasi marami talagang opportunity basta magtiyaga lang tayo. And then huwag kakalimutan kung ano yung reason bakit ka nag-abroad.
May dalawa akong anak. Siyempre mahirap ang malayo sa pamilya. Yun. Dapat buong loob.
So hinandaan niyo po yung loob niyo din na magpunta po kayo dito sa Milan.
Oo.
So ano po yung feeling nung nandito na po kayo, nung finally kasama niyo na po yung pamilya niyo po?
Masaya. Kasi kahit papaano nakakasama ko sila kahit sa marami yung madalas sila sa trabaho, gano'n. Then, mas masaya after 4 years, nakasama ko yung mga anak ko, asawa ko, gano'n. Ngayon, nandito na kami magkakasama.
Kanina na yung dala niyo parang lakas ng loob, di ba? So ano naman po yung nahanap niyo nung nandito na kayo sa Milan? Nahanap niyo po ba yung lakas ng loob na yon?
Yes, ma'am, marami. Kasi ibang-iba yung pag nasa ibang bansa ka, dapat buo yung loob mo sa pakikipagsapalaran. Di tulad sa Pilipinas, parang relax-relax ka lang sa pakikipagtrabaho. Dapat dito, andito yung sipag, tiyaga, yung pakikisama sa ibang tao, gano'n.
Okay po. Ang tagal niyo na po dito sa Milan, no, 12 years. Kung bibigyan po ba kayo ng chance na dito po kayo mag-settle, gusto niyo po ba dito na kayo mag-settle ng family mo o bumalik po sa Pilipinas? Bakit?
Hindi, gusto ko pa rin sa Pilipinas.
Bakit po kaya, ma'am?
Iba pa rin sa Pilipinas eh, kasi doon ka lumaki, doon ang kinagisnan mong bansa na doon ka na nagsimulang mag-asawa, doon ka na nagkaisip. Tsaka, mas masarap pa rin mag-settle sa Pinas. Baho ka kasi, sa totoo lang, yung sweldo mo hindi bilang isang karaniwang trabahador, hindi sasapat sa atin. Kumbaga, dito ka lang para makapag-ipon, pagdating ng araw, makapag-umpisa ng negosyo, ganon.
Okay po. So for your family.
Para sa pamilya ko, sana pagdating ng araw, eh, magsama-sama kami sa Pinas. Pero mukhang malabo. <laughs> Kasi yung iba, yung dalawa kong anak, parang gusto na nila dito eh. Pero kaming mag-asawa sa Pinas pa rin. Iba pa rin sa Pinas kasi.
Okay po. Tapos, ma'am, ano pong message niyo para sa mga kagaya niyo po na mga Filipinos na naninirahan sa ibang bansa?
Ang message ko para sa mga kapwa ko Pilipino, sana habang nandito eh, maging matatag sa buhay.
Ma'am, additional lang po ah. Siguro 12 years, balikan natin 12 years ago, nung papunta pa lang kayo dito. Ano kaya yung magiging message niyo para dun sa batang kayo? Dun sa younger self
Ang magiging message ko sa batang ako,
nung bago kayo pumunta rito?
dapat ano, magiging puhunan mo yung pagmamahal mo sa pamilya mo pagpunta mo sa ibang bansa. Doon lang yung magiging susi mo para magtagumpay ka.
Ayan mga ka-Armstrong, napanood at nalaman nyo ang kani-kanyang buhay sa pagpunta at pagdating dito sa Milan, Italy ng ating mga kababayang bayani na OFW. So kung ikaw ay may pangarap sa buhay at gusto mong ma-achieve ito, kailangan mong magtiis at magpakatatag para sa iyong pamilya. At dyan nagtatapos ang Cinema 1 Milan, Italy documentary. Nawa may natutunan kayo sa buhay base sa naririnig nyo sa mga istorya ng buhay ng mga OFW. Maraming maraming salamat sa panonood.